Bea Alonzo at Vincent Co, unti-unting pagbubunyag ng tunay na relasyon, magiging asawa na nga ba siya ng Puregold President? Welcome muli sa ating channel, kung saan palagi nating tinututukan ang pinakabagong kaganapan sa mundo ng showbiz, lalo na ang mga balitang talaga namang kinagigiliwan ng publiko. Sa pagkakataong ito, isang mainit-init na usapin ang ating pag-uusapan, ang tila unti-unting pagbubunyag ng tunay na relasyon sa pagitan ng kilalang Kapuso actress na si Bea Alonzo at ni Vincent Co, ang sikat na negosyante at president ng Puregold. Sa mga hindi pa gaanong pamilyar kay Vincent Co, siya ay isang respetadong negosyante at kilala bilang isa sa mga haligi ng retail industry sa bansa. Bilang presidente ng Puregold, isa sa pinakamalalaking supermarket chain sa Pilipinas, hindi maikakaila ang kanyang impluwensya at yaman. Sa kabila ng kanyang tagumpay sa mundo ng negosyo, nanatiling pribado ang kanyang personal na buhay hanggang sa ngayon. Sa paglipas ng mga buwan, tila unti-unti nang binubuksan ni Vincent Co ang pintuan ng kanyang pribadong mundo sa publiko, partikular na sa usapin ng kanyang love life. Isa sa mga pinakausap-usapang issue ngayon ay ang kanyang matamis na ugnayan kay Bea Alonzo, na kilala rin bilang isa sa pinakamatagumpay at pinakahinahangaang aktres ng kanyang henerasyon. Dating mailap, ngayon ay bukas na. Kung dati ay halos hindi nakikita si Vincent Co sa mga social gatherings at halos hindi siya nagpapakuha ng larawan, tila kabaligtaran na ang kanyang disposition ngayon. Ayon sa mga netizens at avid showbiz watchers, kapansin-pansin na mas open na ngayon si Vincent sa publiko at tila hindi na siya nahihiyang ipakita ang kanyang relasyon kay Bea. May mga larawan ng kumakalat kung saan kapansin-pansin ang pagiging sweet at komportable nila sa isa't isa. Hindi na rin niya ikinakaila ang kanyang presensya sa mga events na dinadaluhan ni Bea at madalas pa nga ay makikitang magkasama sila sa iisang frame. Isa sa mga patunay nito ay nang dumalo sila ni Bea sa isang private party, kung saan nakuhanan sila ng larawan kasama ang mag-asawang Heart Evangelista at Senator Chiz Escudero. Sa larawang iyon, hindi lang kaswal ang kanilang aura, tila isa silang lehitimong magkasintahan na proud ipakita ang kanilang relasyon sa publiko. Bukod pa rito, makikita rin ang saya sa mukha ni Vincent Co tuwing kasama niya ang mga kaibigan ni Bea. Ayon sa ilang sources, malapit na umano si Vincent sa inner circle ni Bea na tila indikasyon na malalim na talaga ang kanilang relasyon. Hindi na ito isang simpleng ligawan lang, kundi isang seryosong commitment na may posibilidad pang mauwi sa kasalan. Sweet moments, Bea at Vincent sa lente ng camera. Hindi rin maikakaila ang chemistry sa pagitan ng dalawa, lalo na sa mga larawang kumakalat sa social media. Isa sa mga larawan na talagang nagpakilig sa mga fans ay ang kuha kung saan nakasandal si Bea sa balikat ni Vincent. Simple man ang eksenang ito, ngunit para sa maraming netizens, malinaw na mensahe ito ng pagmamahalan at pagiging komportable sa isa't isa. Ang mga ganitong moments ay nagpapakita na kahit hindi pa sila hayagang umaamin sa media tungkol sa kanilang relasyon, tila wala na rin silang intensyon na itago ito. Ayon pa sa ilang netizens, actions speak louder than words, at sapat na raw ang mga larawan para patunayan na talagang may namamagitan sa kanilang dalawa. Sa katunayan, para sa marami, kumpirmado na ang kanilang relasyon, kahit pa walang direktang pahayag mula sa kanilang dalawa.
Reaction ng publiko. Suporta at hiling na sana siya na nga. Habang dumarami ang mga sweet photos ni Bea at Vincent, dumarami rin ang mga reaction mula sa publiko. Karamihan ay masaya para kay Bea, lalo na at sa wakas ay tila nahanap na niya ang taong nagbibigay sa kanya ng tunay na kaligayahan at respeto. Ilang taon na rin ang lumipas mula nang ma-involve siya sa mga controversial na relasyon, kaya't para sa kanyang mga tagahanga, si Vincent Co na sana ang maging the one para sa actress. Marami sa mga fans ng actress ang naglabas ng kanilang suporta at hiling para sa mas seryosong commitment. At may mga umaasa na baka hindi lang simpleng relasyon ang namamagitan sa dalawa, kundi engagement na rin. Marami ang nagtatanong kung kailan kaya nila ito aaminin. Kung sa sweet photos pa lang ay ganito nakapublic ang kanilang ugnayan, ano pa kaya kung umabot na sa engagement o kasal? Sabi ng isang fan, deserve ni Bea ang maging masaya. Sana si Vincent na talaga ang forever niya. Kitang-kita naman na mahal siya ng lalaki at hindi na siya pinapaasa tulad ng dati. Sa edad ni Bea, panahon na para sa matatag na relasyon. Bukod sa kilig at suporta, may mga fans din na nagbigay ng kanilang opinyon tungkol sa timing ng relasyon na ito. Para sa iba, dahil sa edad ni Bea na nasa tatlumput dalawang taon na, panahon na raw talaga para sa isang seryosong at pangmatagalang relasyon. Hindi na raw siya dapat sumasabay sa mga trial and error relationships kundi sa isang taong seryoso at may matibay na plano para sa hinaharap. Sa paningin ng marami, si Vincent Co ay isang ideal partner para kay Bea, hindi lamang dahil sa kanyang kayamanan, kundi dahil sa maturity, stability at dedikasyon na ipinapakita niya. Iba raw talaga kapag ang isang lalaki ay established na sa kanyang buhay at handa nang mag-settle down. Wala nang duda, milyonaryo si Vincent, may paninindigan pa. Isa rin sa mga factor kung bakit mas tanggap ngayon ng fans ang bagong karelasyon ni Bea ay dahil wala na silang dahilan para magduda. Noong mga nakaraang relasyon ng actress, madalas ay napapansin ng netizens na tila mas mayaman pa si Bea kaysa sa mga lalaking kanyang karelasyon. Dahil dito palaging may chismis o hinala na baka ginagamit lang siya, o kaya naman ay hindi pantay ang kanilang pagsasama. Ngunit iba ang kaso kay Vincent Co, hindi maikakaila na isa siyang bilyonaryo at may sariling pangalan sa mundo ng negosyo. Sa madaling salita, hindi niya kailangan si Bea para sa pera o kasikatan. Ang relasyon nila ay tila nakabase sa tunay na damdamin, respeto, at pagkakaintindihan. At ito ang dahilan kung bakit mas kampante ang mga tagahanga ni Bea ngayon. Ano nga ba ang hinaharap ng kanilang relasyon? Sa kabila ng lahat ng ito, wala pa ring malinaw na pahayag mula kina Bea at Vincent. Wala pang kumpirmasyon kung engaged na nga ba sila o kung kailan nila balak ikasal. Kung kasal nga ba ang susunod na hakbang, ngunit base sa mga kilos nila, tila hindi malabong mangyari ito sa malapit na hinaharap. Marami rin ang naniniwala na maaaring sinasadya nila ang pagiging tahimik sa ngayon upang mapanatiling pribado ang ilang aspeto ng kanilang relasyon. Sa huli, kahit pa artista si Bea, may karapatan pa rin siyang panatilihin ang ilan sa kanyang personal na buhay sa labas ng mata ng publiko. Sa kabilang banda, may mga observers na nagsasabing baka isang araw ay bigla na lang silang magulat sa isang engagement announcement o wedding reveal, katulad ng ibang celebrities na piniling panatilihing low-key ang kanilang love life. Reaction ng netizens, kilig, suporta at kaunting inggit.
Hindi rin maiwasan ng ilang netizens ang magsabi ng kanilang damdamin sa social media. Karamihan ay kinikilig sa mga bagong updates tungkol kina Bea at Vincent. May ilan ding nagpapahayag ng kaunting inggit sa maganda at successful na buhay pag-ibig ng actress. Sa kabila nito, halos lahat ay sang-ayon na bagay talaga sila sa isa't isa. Narito ang ilan sa mga komento mula sa netizens. Kaya pala parang blooming si Bea lately. Iba talaga kapag in love. Vincent Co is a catch. Bea is one lucky woman. Sana all. Bagay na bagay sila. Mukhang seryoso si Vincent. Mukhang siya na talaga ang forever ni Bea. Grabe, hindi man sila umamin, kita naman sa kilos. Sana ikasal na sila soon. Konklusyon, Bea at Vincent. Sa likod ng kislap ng camera. Ang love story ni Bea Alonzo at Vincent Co ay patunay na minsan hindi na kailangang magsalita ng diretso para malaman ng mundo kung ano ang tunay na nangyayari. Sa mga larawan, kilos at mga tahimik ngunit makapangyarihang mensahe, unti-unting nabubuo sa mata ng publiko ang istorya ng dalawang pusong tila pinagtagpo sa tamang panahon. Kung ang tanong ay, siya na nga ba ang makakasama ni Bea habang buhay? Ang sagot ay mukhang oo kung pagbabasehan ang lahat ng mga nakikitang ebidensya. Ngunit sa huli, sila pa rin ang may huling salita. Para sa mga tagahanga, sapat na muna ang makita silang masaya at buo. At kung dumating ang araw ng opisyal na anunsyo, engagement man ito o kasal, tiyak na buong puso nila itong ipagdiriwang. Samantala sa mga patuloy na sumusubaybay sa kwentong ito, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa channel, at magkomento sa ibaba kung ano ang masasabi ninyo tungkol sa relasyon ni Bea at Vincent. Kayo ba ay naniniwalang sila na ang para sa isa't isa? Or, or may gusto pa ba kayong malaman tungkol sa kanila? Hanggang sa susunod nating showbiz kwento, maraming salamat sa inyong pagtangkilik.